Yan, good morning. Ito po si Ma'am Ronaline Manuel. Yan. Nakikita ko siya na matulungin at mapagmahal sa kapwa nating mahihirap.
<laughs>
Ayan. Yan, bumili siya ng bibingka, Royal Bibingka.
Yes po.
Ayan.
Bili na po kayo kay Sir Bhong Paguyo. Masarap po ito. Isa po to sa delicious na bibingka ng Lasam.
Yes, ma'am. Thank you po. At yan po, ang kasama niya po yung may bahay niya, si SB po ng City of Tuguegarao. Yan.
Sarap to, sarap to.
Si Ma'am Ronaldin dito po sa Kabatakan, dito naman po siya nakatira. Yan, alam ko meron siyang pangarap. Sana yung pangarap ni Ma'am matutupad niya para mas marami pa siyang matutulungan at maiangat ang ating pangkabuhayan. Lalong-lalo na yung mga hog raisers natin dyan. Ayan. Yan po. Maraming maraming salamat, ma'am. God bless po sa inyong mag-asawa.
Yes, sir.
Ingat po, ingat po.
Okay.
Ayan.
<laughs> Thank you, sir.
Okay, ma'am.
Bye-bye ah.
Oo, yung kan natin, hog raisers. Yung hog raisers.